Saan ang tumutunog? Kaliwa, kanan?
Dito po.
Kanan, okay. Open mo yung bibig mo. Sige, open. Oo nga. Sige, sara. Bukas ko lang dahil, ayan. Malaki na yung bukaw.
Oo.
Hindi katulad kanina.
Kanina may na ano lang siya.
Maliit. Sige. Tapos may papagawa ko sa'yo. Gawin mo. Oh, diyan ka lang.
Sabi ko,
Ano ba yan? <laughs> Diyan mo lang. <laughs> Buka doon, oh. Doon. So, ilang taon na yung T M J mo? Ilang taon mo nang...
mga one, mag one year na rin po.
Ano nangyayari pag ano, hindi ka makatulog?
Nakakatulog naman po kaso kapag kumakain lang po talagang hindi ako maka hindi ako makabuka tsaka makanguya ng diretso.
Masakit, sobra. Saan kayo galing, sir?
Sa Abuso lang, Barangay Abuso.
Oh, malapit lang. Abuso Tarlac. Ilang taon ka na, sir?
thirty-one po.
Pangalan?
Lawrence Lacar.
Paano yung kutsilyo? <laughs> Joke lang. One year na. Ah, nakita mo lang ako, sir?
Oh, sir, sa ano po, sa F B.
F B?
Bali, naghahanap din po kasi ako kaso ang, ang pinakauna kong nakita yung sa may Pampanga.
Mm.
Bone setter din po kasi eh.
Mm.
Nag-try po kayo doon.
Hindi po. Masyado na po <laughs> kasi malaki.
Align muna natin. Yeah. Straight body ko, sir. Yeah. Mm. Nabali.
Iwan ko na muna.
Iwan.
Ah.
Padikit ko na lang ng Mighty Bond. Yeah, sir. Align muna natin yung cervical mo. Uh, spine. Hinga ka ng malalim. Exhale. Relax. Ah!
Huwag dyan sa paa. Baba mo ng konti. Okay, dyan na lang. Tagilid ka sa akin, sir. Good. Ba? Ang higpit ah. Kabila. Mga nananakit din yung balakang mo?
Hindi naman.
Hindi naman. Higpit. Ubusan. Misis mo? Good. Oo, wala man ako sinabi ko. Sabi ko, good. Higa. Baba po. Relax. Malakas? Tumunog? Lagay mo unan. O, ito na. Final. Gitna ka. Saan ang tumutunog? Kaliwa, kanan?
Dito.
Kanan, okay. Open mo yung bibig mo. Sige, open. Oo nga. Sige, sara. Open. Sara. Open. Sara. Open. Lakayan mo, lakayan mo. Ganyan lang?
Opo, sagad na.
Nag-lock na siya.
Ayun nga po dito.
Sige. Open. Hilot. Tanggalin mo. Open. Sara. Open. Sara. Open. Open. Sara. Sakit? Open. Laki mo. Sara.
Hmm.
Tumunog.
Hindi pa po.
Open. Sara. Open.
Open. Sara. Dahan-dahan lang. Open mo. Open. Sara, dahan-dahan. Isa pa. Open. Open. Sara. Sige, tingnan mo kung masakit pa. Sakit pa?
Opo, dito.
Dito. Okay. Open. Sara. Open. Sara. Open. Sige, open. Sige, open mo lang. Sara. <clears throat> Sakit. Open. Sara. Sakit. Masakit pa rin kanan.
Opo.
Pag binubukas. Okay. Open. Open. Sara. Mm. Ayun. Narinig mo? <laughs> O, ganyan lang. Relax mo lang muna. Kalakas. Tok.
Ba't <laughs>
Ikaw, gusto mo sa'yo?
Sabi sa akin, di rin pa ganyan.
Hindi ka pa mamahinga, kabuhanan mo na.
Kaya pa. Di ba, di pa naman siya pangin ganun.
Open. Sige, open. Ayan, malaki na. Open. Sara. Open. Sige, open mo. Open. Sara. Open. Open mo. Open. Open. Sara. Isa pa. Open. Sara. <clears throat> Mahirap talaga mag-adjust pagka sobrang tagal na. Taon na eh.
Oo.
Mahirap i-adjust. Sasakit talaga. Dapat noon pa. Nung bago kong na, na nararamdaman mo na, dapat noon pa. Nabuo na yung mga laman dito sa loob. Oh.
Oo.
Naglaman na siya. Baka mag-second session ka pag ganito. Isa pa. Open.
Ito pa, open. Open. Sara. Isa pa, open. Open mo. Open. Sara. Isa pa, isa pa. Open. Sara. Nagkalaman na kasi dito sa loob. Open mo. Open. Sige, open mo. Laki, laki mo. Sara. Isa pa. Open. Sara. Open. Sara. Open. Sige pa. Sara. Dahan-dahan lang, sara. Open. Dahan-dahan lang. Okay. Sakit na. Sakit talaga magpa-adjust nito. Ayaw niya pumasok eh. Open mo. Sakit pa?
Hindi na po masyado.
Sige, isa pa. Open. Pero ano pa siya, nakatagilid pa yung panga mo eh.
Mm, nakakaano.
Sige, open. Ito. Ay, dapat pumasok siya papunta dun eh. Eh, paano nagkalaman na? Pero may papagawa ko sa'yo, mag second session ka na lang. After three days, babalik ka sa akin.
After three days po.
Oo.
Kumbaga i-a-align na po siya mismo ano.
Oo. Ito ang pinakamura na procedure. Pero talagang ganun, no pain, no gain. Eh, kung hindi mo titiisin, sayang yung pera mo.
Opo.
Hindi ko sinabi, kaya naman ng bone setter, pero kaya naman, maipapasok naman ang problema, matagal na.
Opo. Matagal na.
Sa second session, pasok na to. I-nguya mo lang siya ng chewing gum. Nguya-nguya ka lang ng chewing gum. Araw-araw.
Araw-araw po.
Ito na, dahil, ayan, malaki na yung bungaw.
Opo.
Hindi katulad kanina, maliit.
Kanina may naano lang po.
Sige. Tapos may papagawa ko sa'yo, gawin mo.